Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. As usual, dating gawin, nakasalang na yung ating kawali. Meron na rin siyang oil. Mainit na rin yung oil. Let's start! Pagsabayin na natin igisa ang onion and garlic. Yan. Haluin lang natin. Yan. And then, ito guys, ilalagay ko na itong hibe or dried shrimp. Yan. Tapos guys, ito, isasahog ko rin to sa lulutuin kong gulay. So, meron tayong ditong leftover na chicken. Yan, hinimay-himay ko siya ng ganito. Yan. And then, maglalagay na rin ako dito ng pepper. Yan. Yan. Lalagyan ko na rin siya ng salt.
And then, lalagay ko na itong sayote and carrots. Yan. And then, lalagay ko na rin itong Baguio beans. Yan. And then, ilalagay ko na rin itong cauliflower. Yan. Yan. Tapos, titimplahan ko na rin siya ng soy sauce. Yan. Konti lang. Yan. Takpan muna natin. Ngayon naman guys, ito ilalagay ko na yung repolyo. Yan. Half cook lang bali ang ginagawa natin luto dito sa ating vegetable para nandun pa rin yung kanyang sustansya. Huwag natin siyang i-overcook para fresh looking pa rin ang ating mga vegetable.
Kulong kita, kulong kita,
Yan guys, lalagyan ko rin ito ng chicharo. Yan. Kasi hinuli ko yan dahil madali lang naman maluto yung chicharo.
No, school. Lola, school. Rush, school. Lola, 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 Lola,
Yan. Wow. Kita niyo yan guys. Diba? Fresh na fresh pa rin ang mga vegetable.
Lola, Lola,
Kaya kailangan pag nagluluto tayo ng vegetable, yung wag natin i-overcook.
Lola,
Yung malambot na siya, hindi na maganda yon.
Lola, Lola, Lola.
Dapat yung ganyan. Oh, di ba? Looking fresh pa rin ang ating vegetable.
Kuya,
Oh, tapos, lagyan natin siya nitong tinunaw kong cornstarch. Yan. Ay, nako. Yung apo ko, napaka pasaway. Nge, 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 nge. Nge, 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 nge raw. Yan. Wow, yummy. O, ginagaya ko guys. Pagsabihan nyo nga yan guys. Yang apo ko. Apo kong makulit. And then, maglagay rin tayo dito ng bell pepper. Ano ba yan? Medyo nabubulol-bulol tayo ngayon ah. Yan. Yan, takpan muna natin. Ngayon naman guys, ito maglalagay ako ng quail egg or itlog ng pugo. Yan.
Ay!
Yan.
Hindi kita! Hindi kita!
Ingay talaga ng apo ko. Pasensya na kayo ha.
Lolo ko!
Pagpasensyahan nyo na yung apo ko. Talagang ganyan yan. Napakaingay palagi.
Lolo ko doon!
Makulit.
Lolo ko, lolo! Doon!
Ayan guys.
Lolo ko! Ah! Oh!
Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang gulay. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Alam nyo guys, kaya ako nilagyan to ng hibe. Ano, isa yan sa nagpapasarap pagka sa ginisang gulay. Hibe. Yan. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!
Lola! Kaya ka! Kaya!